Personal na bumisita si Mayor Datu Shameem Mastura sa Simuay Market upang kamustahin ang kalagayan ng mga manininda at matukoy ang mga suliraning kinakaharap nila sa araw-araw na hanap buhay. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Bilang bahagi ng kanyang adbokasiya para sa pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya, nagsagawa ang alkalde ng masusing pagsusuri sa kasalukuyang estado ng pamilihan upang makita ang mga aspetong nangangailangan ng agarang atensyon at interbensyon mula sa L G U. Layo ng pagbisita na palalimin ang ugnayan ng lokal na pamahalaan at maliliit na mga negosyante at higit sa lahat, mabuo ang konkretong hakbang para muling mapasigla ang operasyon ng Simuay Market bilang pangunahing sentro ng kalakalan sa lugar. Sa pamamagitan ng konsultasyon at inspeksyon, nais ng alkalde na maibalik ang dating sigla ng merkado, isang hakbang na magdudulot ng mas maraming oportunidad sa kabuhayan at mas maginhawang pamimili para sa mga residente. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.